I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Lahat nga ng nakapanood ng episode kagabi ng Can't Buy Me Love ay talaga namang kinabahan nga sila sa naging plot twist nito. Dahil ito nga ang si Achi Bettina nga talaga ang salarin. At dahil nga rin dyan guys, ay talaga namang nagpamalas nga ng galing bilang actress at aktor itong ating Donny at Belle Mariano at si Kaila Estrada na sobrang galing nga rin dito. At narito nga guys ang bawat komento ng mga bula patungkol dito. This part, Bingo being the first and only person who went to Caroline after she was almost killed. Please don't take him away from her. Dahil dito nga rin sa eksenang ito, nalaman na ng ating Belle o ni Caroline na meron ngang sakit itong si Bingo. Kaya naman talagang panigurado ang mga bula ay sobrang napaiyak sa eksena ring ito. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.